Ito ang susunod na magtatanong ay, ay ang very lit na entertainment editor ng Pilipino Star ngayon at pangmasa, wala iba kundi si Salve Asis.
Wow. Pinasukan naman tayo. Miss Salve.
Salve!
Hi, Ate Maria.
How are you na?
Okay naman po.
Namiss niyo isa't isa, ha?
Thank you. Close lang Ate. <laughs> Ate Maria, na-mention mo yung ilang how many dogs mo? Pa, eh, sundutin ko lang yung tanong ni Uncle Eugene.
Ano no?
Dalaw, ilang, ilang yung pets
Ilang aso?
Ah, tatlo.
mong, ah, ah, tatlo.
Apat yun eh. Si Edward nandun nakatali kasi sa garahe siya. Kaya yun ang only boy ko lang. Tapos, si Bella, si Lola, at saka si Mira. Yun ang nakalagay sa kama ko. Sila tatlo, ako lang nasa gilid, nakaganyan. Sa kanila yung buong kama. Nakakatawa sila.
Anong breed na, no, Miss Salve? Anong klase, ano, anong klase sila yung apat?
Oo, yeah.
Ah, Maltese si Bella, tapos ah, Pomeranian naman si Lola. Tapos ex, ex naman to si ano, si Mira. Cross ng ano, crossbreed na Pomeranian tsaka Japanese Spitz yata. Mm-mm. Mm-mm.
Mm, ganda. Ay, anyway, Ate Maria, sa dami ng ginawa mong mga project, yung mga na, na-portray mong character, may hindi, meron ka pang naisip na gustong gawin?
Oh, meron pa.
Like, ano yun?
Mm-mm. Gusto ko na ano, ah, parang bida kontra bida, parang maiba lang.
Ah,
Hindi to yung,
Hindi, iba pa yan eh. Oo. Oo, mas bad.
ah, mas bad.
Oo, pero kailangan may redeeming factor. Kailangan may rason. Bakit? Anong rason niya? Ba't ganun?
We are, Mar- Maricelian tayong lahat. Meron bang can someone, ano na, nagbida kontrabida siya? Lagi siyang nagiging phenomenal when she portrays roles like that. Would you,
Kaya ko abutin ng langit.
oh, ah, yung ganon, Miss Salve.
Mm-mm.
Kaya kong abutin ang langit level. Strong pero hindi control.
hindi naman super.
Ah, strong woman.
Oo. Pero gusto ko iba, iba.
Ah, anyway.
Mas bad, mas bad pa.
Oo, doon. Oo. Pero may reason kung bakit, ah.
Yung,
Eh kung wala. Chika.
Ay, hindi pwede. <laughs> Hindi pwede.
<laughs> No way.
Dapat meron.
Okay.
tapos sa mga sa mga young stars natin, Ate Maria, sino yung mga talagang hindi mo pa nakakasama, tapos bet mong katrabaho?
Ay, gusto ko makatrabaho si ano, si si Enchong Dee.
Okay.
Tapos si si yung gwapo, sino ba to? Gwapo talaga sinabi, namili ako ng gwapo, di ba?
<laughs> Correct.
<laughs> Oo. Si Daniel Padilla gusto ko kasi makatrabaho din. Tsaka si ano, etong batang to. Sino yung kasing galing ni ano?
Taray, kasing galing ha.
Kasing, kasing galing siya, oo.
Pero bata pa. Sino tong? Swerte naman ang adjective sa binibigay niya.
Joshua Garcia?
Sino?
Oo, yan.
Joshua Garcia.
Joshua. Ang galing siya, ha?
Wow.
Oo.
Ang galing siya.
Diyos ko, Joshua, if you're watching.
<laughs>
Wow. Miss Salve, go ahead.
Okay. That's it. Thank you.
Thank you.
Thank you. Alam mo, Aaron, na-happy ako kay Maria eh, Inay kasi she is surrounded by happy people.
Correct. Exactly.
The manager, the, di ba alam mo, the, ang saya.
Dapat ano lang, yung ganun, easy lang. Kasi ang ikli lang ng life natin, dapat happy every day, happy para, di ba?
Tingnan mo siya, ang saya lagi. Correct.
Nasasabi mo sa friend mo na I love you, yung ganon,
True.
Right.
di ba? Para kung hindi mo kayo magkita ulit, nasabi mo na.
Correct. Correct.
Di ba?
Wala.
Sa bilis ng ano, no?
Panahon.
Nabibilisan ako masyado eh.
Pero willing ka sa mga reunion project, like yung parang Sharon Gabby, tapos Maricel William, mga ganun.
Ay, pwede pag-usapan yan. Pwede pag-usapan.
Thank you.
Oo, pag, di ba?
Para makabalik sa
O, kung may offer, di pag-usapan. <laughs> Inulit ko lang naman. Parang ginanon ko lang. Ni-reverse ko lang.
Correct.
I'd like to acknowledge the stylist nga si Miss Patricia Coronado, Bibi Arboleda, Viana Forest, ayan, and of course si Eileen Skaya and uh, si Tin Rosales.
Yeah.
Her team ni, Ma, ni Miss ni Inay Maria. Go ahead, eh?
Partner, we have a question from Gretchen Fullido of T V Patrol.
Yay! She's here.
Gretch?
Thank you. Kailangan ko tumayo.
Please.
Okay.
Sexy ka naman eh. Okay, tumayo ka.
She stayed. <laughs> Eh, may patrol pa yan, ah.
Correct.
Yes, oo. Um, with regards to Pira-Pirasong Paraiso, sabi mo yung apat na dalaginding o babaeng actresses na kasama mo ay napakahusay. Why, why, why do you say that?
Papakusay sila.
And if you would compare your younger self sa edad nila, sa tingin mo pareho yung maturity or ibang-iba yung level ng actingan ngayon?
Hindi, magkaiba. Magkaiba. Kasi ibang-iba naman nung araw eh, di ba? Siyempre ako, talaga nagpaalam ako na kailangan ko magtrabaho para I can put food on the table para sa family ko. Ganon talaga.
And sila, why do you say na iba yung level of acting nila and mature sila for their age?
Ah, alam mo yung feeling ko na, eh, feeling ko nung bata ko na nagmamadali ako para mag-mature, para maintindihan ko lahat yung nangyayari sa buhay ko. Yung ganon. Kasi hindi ko naiintindihan. Siyempre ang bata, six years old, di ba? Anong alam na six years old? Lola na kagad ako noon. Six pa lang ako. <laughs> Tinatawag na nila akong lola. Oo, kasi masyadong ano, advance yung utak. Masyadong advance yung utak ko sa, sa liit kong yun. Naintindihan ko na na I'm a product of broken family. Naintindihan ko na na uh, alam ko na yon sa ganun kaaga. Tapos, syempre, gusto mo buo yung family mo. Hindi naman pwede kasi hindi nga ganun ang nangyari. Tapos, uh, syempre, iniisip ko yung mga kapatid ko na sana maka, makapag-aral sila. O so, natupad naman lahat yun.
And with regards to um, sa set naman dito sa Pira-Pirasong Paraiso, sino ang mga nakakabonding mo sa kanila and uh, ano yung pinag-uusapan nyo, chikahan nyo pag uh, hindi kayo nagtitake?
Oo, ano, tutuwa ako kasi ano, wala akong anak na babae, di ba? Lalaki yung mga anak ko. Kaya, pag nakakita ko ng girls, oh, ano, ano yung like mo? Anong feel mo? Sabi ko, oh, tapos, kwento ka pa. Ganon, i-interview ko isa-isa, tapos nagkukwento, oh, kaya nga, tandaan mo, kailangan beautiful ka, di ba? Kailangan lagi kang beautiful. Oo, tsaka fresh, ganyan. Kinakausap ko sila parang mga babies ko. Oo.
Parang anak-anakan na rin. Oo.
Anak-anakan, di ba?
And for my last question na rin, um, ano yung mga nilulook forward mo pa? Alam ko maraming nakalinyang projects para sa'yo, but uh, tan- kanina natanong na yung, um, yung mga bucket list dream role mo.
<laughs>
Pero um, for the next couple of months, ano pa yung mga gusto mong ma-achieve, uh, maabot, uh, magawa? Dahil life is so beautiful, di ba?
Mm. Life is beautiful. Totoo yan. And plus, it's how you, di ba? Life is how you make it, di ba? Siyempre, kailangan talaga maggaling sa atin yung ano eh. Yung, yung, let's say, pagdating sa mga anak, di ba? Ikaw talaga yung makipag-usap sa mga anak mo. Pagdating sa trabaho, o sa kailangan paliwanagan na, o ganito ha, o ang one plus one equals two. <laughs> Kailangan i-explain ko yun. Kasi baka hindi nila maintindihan. Kaya kailangan kinakausap mo sila. Kaya pag alis ka naman, saan ka pupunta? Magtatrabaho. Tapos pag dumating ka na, o ba't ngayon ka lang? Ganon.
Ang cute.
Akala ko nga, pag may jowa ka lang, may ganon, di ba?
Oh.
Hindi rin pala pag may anak ka, yun din ang tanong sa'yo. O saan ka galing? Eh, di nag-shooting. <laughs> O, eh, ba't ngayon ka lang?
Oh. Ang caring naman ng dalawa.
An mm-mm. Nako, ang lambing kaya nila. O baka naman napipilitan na lang, hindi kaya. <laughs> Hindi kaya.
Thank you so much and all the best and congratulations kay Amanda.
Thank you too.
Ha, ha, ha.
Cute.
<laughs> Talagang tumatak eh.
Oh.
True, true.
Thank you, thank you.
Thanks, Gretch.
Thank you, Miss Gretchen.
Thank you, Greg.